Hello guys! Good morning! Good morning, good morning! So, welcome back to my YouTube channel. Char. So, ayan guys, meron tayong pandesal, dalawang piraso. Kakain ako ng almusal. So, kakaalis lang ni Indil, pumasok na siya. Muntik-muntikan na malate dahil yung alarm namin is five A M. Tapos, pinatay ko lang, <laughs> natulog ulit ako. Kung hindi ako nanaginip, nako, malamang late si Indil or hindi makapasok. Sarap na ng tulog. Ang tagal ko kasi nakatulog dahil di kami nag-aircon. Kasi ang daming, daming bayarin. Nangarag-ngarag na ang lola nyo. So, ayan, kakain tayo ng pansit. Kay Indil is carbonara. Ito, hindi niya naubos. May natira konti. Tapos binaon na lang niya ang pandesal. Ayan guys, pandesal, limang piso ang isa. O, diba? Ganyan lang kalaki. Limang piso ang isa dahil siguro nilagyan kasi nila ng cheese. Kaya limang piso ang isa. Nagulat ako nung bumili ako kahapon. Sa, ang binayaran ko twenty-five, limang piraso. Sabi, ha? Bakit? twenty-five na, ay limang piso na pala yung isa. Kain tayo guys. May baon kami na kanin. Kaso lang, wala ang ulam kasi. Nalit ang gising. Kaya nagmamadali nang mag, ano, bili na lang ng luto. Kasi malilate na si Indil. Kahapon, nung bumili ako, maraming cheese yun. Ngayon, walang cheese. Sobrang liit. Yan o. Sobrang liit lang ng ano, cheese niya. Dating dos, ngayon naging five pesos na. Na tayo kakain guys. <laughs> Na tayo kakain. Sobrang mahal. Biglang napa-video yung lola nyo guys. Kasi wala nang upload. Puro na lang tayo ano, shorts video. Ang tagal makasahod. Ilang taon na.
Ilang taon na yung last ko na sahod. Hanggang ngayon, di pa rin napuno. Nasa ano pa lang, nasa eighty-six. O, diba? Sana masahod ko na sa ano, July. <laughs> Pambayad ng ano, school. Mahal ng box. eight thousand. Pero sa school nila, pwede naman ano, three gives. Marites lang ako dito para may pang-upload. Kahapon pansit, ngayon pansit din. Pero wala akong kape. Nahirapan ako matulog pag ano, umiinom ako ng kape. Dapat gatas lang. Kasi di ako nakabili dahil wala na akong pambili dahil walang barya. Mula nung nagka-anxiety ako, nahirapan na ako makatulog pagka magkakape ako. Kaya umiiwas ako sa kape. Pero may time din na sarap na sarap ako na ano, magkape. Humihirit ako. <laughs> Pero yun nga, mahirapan ako matul- makatulog. Tapos, nung nakaraang araw, uminom ako. Kaya kahapon, hirap ako ma... Nakatulog ako kaso lang, ano, gising na ako ng alas dos ng madaling araw. Tapos, di na ako nakatulog ulit. Pagdating ng hapon, di rin ako makatulog. Ganun. Ganun yung nangyari. Minsan kasi, gusto mo magkape eh, kaya bahala. <laughs> Kape. Tiis-tiis na. <laughs> Sarado pa kasi yung tindahan ngayon. Yung bilihan ng gatas. Kaya hindi ako nakabili. Saka wala din akong pambili dahil walang barya. Yung pansit, inutang ko lang. <laughs> Inutang ko lang yung pansit.
Hindi ko nahahabaan guys kasi ano, wala din naman manunood pag sobrang haba ng ano, ng vlog or ng video. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Salamat sa pagsama nyo sa aking almusal. Naway okay lang kayong lahat dyan. Mag-iingat po tayong lahat. Bye-bye guys. God bless you all. Bye.